Dishwashing liquid pala. <clears throat> Kanina nailagay na natin tong S-less. Ano? S-less ba to? S-less. Tapos nung natunaw na tong S-less, sinunod naman natin tong DWL 9-in-1. Meron tong Sidea, foam booster, degreaser, antibac, moisturizer, stain remover, preservatives, EDTA, meron din scent. Ngayon naman, nalagay natin tong sodium chloride. Dahan-dahan lang daw ang paglalagay nito eh. Hirap talaga maglagay ng ano, mag-isa lang. <laughs>